Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Mariing itinanggi ng Department of Education o DepEd ang alegasyon na gagamitin sa pag-red tag ng mga guro ang memorandum sa payroll deduction system. Reaksyon ito ng kagawaran sa pagmamaktol ng Alliance of Concerned Teachers o A C T at alegasyon ng profiling sa mga miyembro ng union. Sa panayam ng G M A News, ipinaliwanag ni DepEd spokesperson Attorney Michael Poa na ang memorandum ay para lamang i-update ang kanilang human resource system at i-consolidate ang data sa kanilang central office. Dagdag pa ni Poa na hindi na bago ang ganitong kautusan dahil iginagalang naman anya ng pamunuan ng DepEd ang mga unyon ng guro. Samantala, balak ng Alliance of Concerned Teachers o A C T na maghain sila ng reklamo sa International Labor Organization o I L O dahil sa profiling operations ng DepEd. Ayon sa A C T, ang naturang hakbang ay isang systematic harassment sa kanilang mga miyembro. Naghain ng resolusyon si Cagayan de Oro Representative Rufus Rodriguez na humihiling ng suspensyon sa prangkisa ng Cebu Pacific. Ito'y sa gitna na rin ng mga reklamo laban sa naturang airline company. Tinukoy ng mambabatas na ang naturang budget carrier ay mayroong history ng kapalpakan sa kanilang serbisyo kaya marapat lamang na suspindihin ang prangkisa nito. Noong nakaraang linggo ay inulan ng reklamo ang Cebu Pacific gaya ng overbooking at offloading na nauna nang pinaimbestigahan ng Senado. Wasak ang isang bahay habang mahigit sa sampu pa ang naapektuhan ng pagguho ng lupa sa Sitio Upper Cantipla, Barangay Sudlon two, Cebu City. Umaabot naman sa apatnapu't limang individual ang kinailangang ilikas kasunod ng landslide, bagamat wala namang nasawi at nasaktan sa pangyayari. Kinordon na rin ang lugar dahil sa posibleng panganib nito sa mga residente. Patay sa sagupaan ng isang miyembro ng New People's Army o N P A sa Zamboanga del Sur. Naaktuhan ng mga miyembro ng ninety-seventh Infantry Battalion ang mga rebelde sa combat operations sa Sitio Tula, Barangay Sunop sa bayan ng Dumingag, Zamboanga del Sur na humantong sa higit dalawampung minutong palitan ng putok. Kinilala ang nasawi na si Hayman Taata alias Rico, miyembro ng security element ng Western Mindanao Regional Party Committee. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.